Pon, aalis ako. Bantayan mo tong bahay. Ate, saan ka po pupunta? Kakain ako sa labas kasama ko yung mga friends ko. At nagugutom na rin ako. Ate, pwede po ba akong sumama? Nagugutom na rin po kasi ako eh. Di ba kakasabi ko lang? Kasama ko yung mga friends ko. Tapos tignan mo nga yung sarili mo. Ang dugyot-dugyot mo. Tapos sasama ka sa akin. Ano po kasi ate, hindi pa po ako nakain. Pwes, wala akong pake. Kahit mamatay ka pa dyan sa gutom. Pero ate... Huwag ka na nga magreklamo. Mauna na ako. Lumayas ka nga dyan sa may daanan. Paharang-harang kang ampun ka. Anak, bakit na?